Isang mapagpalang araw, mapagpalang umaga sa ating lahat mga boss. Tayo ngayon sa may lungsod ng Taguig at sisilipin natin ngayon. Tara, papasyal tayo ngayon sa Arca South mga. Tara, samahan niyo ako mga boss. Mamasyal tayo. Shine Shine Mall. Napakaganda at napakasarap ang magbike dito mga boss pagka ganitong umaga at hindi mainit. Ayan. Lalo na pagka Sabado at Linggo. Marami sa ating mga kababayan ang nagtutungo rito upang magpapawis. Ayan. Morning boss. So nandito na tayo mga boss sa may likuran ng Shine Shine Mall. Ayan. Shout out. Ayan. At alam nyo ba mga boss na itong lugar na to dito sa South Arca FTI way na to hanggang dun sa dulo, paikot po yan. Ikot pa ganun. Ah, pa ganun pala. Ay ginawa talaga para sa mga mahilig sa bisikleta. Bike lane ito. Kahit napapansin nyo na ang four wheels dumadaan dito, kundi yung mga nagbibisikleta lamang. Ayan. Napakainam yung magpapawis sa lugar na ito mga boss. Lalo na pagka kayo po ay mahilig sa bisikleta dahil napakaluwag itong kalsada na ito. Ayan. So try nyo po mga boss sa Arca South, lungsod ng Taguig City. Ayan. Kababayan, mahilig sa bisikleta ang nagra-ride dito mga boss. Ayan. Ayan. At tulad na lamang ng itong malawak na damuhan na ito ay kamaaga pa pagputok ng liwanag mga boss ay napakarami ang tao dito. Dito ginaganap yung mga iba't ibang laro o gusto maglaro ng mga badminton at kung ano-ano pa mga boss. Ayan. So ngayon kasi medyo mataas na yung si Haring Araw ay mangingilan-ngilan na lang po yung nandito mga boss. Morning. Shout out. Morning.
Fake biker.
Yes. Thank you. Yeah. Napakaganda yung view mga boss, mga kawayan. Yeah. So, ay mga boss ha, hindi po tayo magsasawang punta rito at magpapawis. Yung mga nice magpapawis, tungo lamang dito sa Arca South mga boss. Lalo na pagka umaga pa at hindi pa init ang araw, ay napakarami yung nagtutungo rito para magpapawis. So,
Boss, ang IP account mo?
Rolando Vlog, sir. Morning.
Rolando.
Thank you, sir. Yan ha. Thank you. At tinanong yung ating channel, naman tayo madamot. Kung lalo na hindi naman tayo suplado. Kaya kahit na tayo po ay late para ngayon ang ating channel ay tiyaga-tiyaga lang po mga boss, mga ma'am, mga sir. Ayan, kahit saan pat tayo po ay makakarating din tayo, makakarating din tayo sa tagumpay. Ayan, ha? Napakaluwag nito mga boss. Oh. Ito yung pangalawang amuhan dito sa area na ito. Ayan.
Ayan o. Yan. So medyo mainit na yung araw, kaya nangingilan-ngilan nilang yung nandito mga boss. Ayan. Ito pala mga boss, yan yung area na yan. Ayan yung bagong bukas na Landers dito sa Arca South FTI. Ayan, Landers. Ayan o, yung Landers. Ayan o. Landers. Landers.